Ng babato, ng tatadyak talaga siya. Tapos wala pa kami akong pagkain. Sobrang damot niya. So guys, uh, hirap ng buhay.
Hello guys, good evening. Nandito kami ngayon sa Central Park. Ayan guys, sa likod namin, no, may fountain. Super ganda. So welcome to my YouTube channel. For today's video, nandito kami ngayon sa seven thirty p m actually. So guys, ito po yung aking kaibigan na minsan lang kami naka-mamit dahil siya ay Sunday. Sunday yung kanyang day off at ako naman ay Saturday. So ngayon dahil statutory holiday, nag-meet kami. Ito ay taga-Capiz at ako naman ay taga-Capiz. So ito, interviewin ko siya dahil that time ay napakasad yung kanyang unang pagdating dito sa Hong Kong. Pero ngayon parang feeling ano na siya, successful or feeling madam na sa kanyang employer. So alam nyo guys, o gaano makahirap ang ating buhay na pinagdaanan. Kapag tayo'y marunong magtiis, magtiyaga, walang imposible kay Lord dahil nakikita ni Lord kung gaano tayo ka-desidido sa ating mga pangarap. Darating ang araw na ibigay niya yun ang ganda ng ating buhay. So guys, i-interviewin ko muna si Nini. Nini, anong pangalan mo?
My name is Alma Isiderio from Mambusao, Capiz.
Capiz. So kapareho kaming Capiz din. Ako naman ay sa Dumalag, Duran. Dumalag kami, Capiz. O sabay gano'n, na, na ano na ako, nabubulol. So gusto ko siyang i-share niya yung kanyang karanasan sa dito sa Hong Kong, kung gaano din siya naging successful, gaano din siya nag... Oh, so una niya pagdating dito, of course, may pagsubok sa bawat isa sa amin dito. Pero kailangan magtiyaga para maging successful. So, ni, so una mong pagdating dito sa Hong Kong, ano yung iyong karanasan?
Uh, yung una kong dumating dito sa Hong Kong is August four, two thousand ten. Yung uh, naging amo ko po ay nasa Ma On Shan. Tapos, yung alaga ko po ay isang matandang babae o lola na siya. Tapos, hindi siya masyado makapaglakad. Kaya wini-wheelchair ko siya. Sa totoo lang guys, masama yung ugali ng matanda. Nananakit, nang babato, nang tatadyak talaga siya. Tapos, wala pa kami akong pagkain. Sobrang damot niya. So guys, uh, hirap ng buhay sa Pilipinas. Tiniis ko po yun na two years. Kasi kontrata namin dito is two years bago kami makahanap ulit ng panibagong amo. Kaya ayun guys, maraming luha, pawis, pagod, puyat, gutom, stress, pangulila sa pamilya ang nararanasan ko.
Tama. Oo.
bilang isang O F W. At yun ay hindi ko isusuko kasi nga ako yung inaasahan ng buong pamilya ko. Kaya sa lahat-lahat ng pagsubok na pinagdaanan ko, tanging si Lord lang yung kinakapitan ko. Nagpi-pray tuwing Sunday, pumupunta ng church, nagsisimba. Yun guys. Hi guys, yun nga. Um, to be continue, na uh, sa awa ni Lord, natapos ko yung kontrata ko sa first employer ko. Yun lang guys.
So guys, natapos mo ba yon yung kontrata mo o two years?
Ah, uh, yes po, ate, natapos ko po yung kontrata ko sa tulong ni Lord at sa habang pasensya na dinala ko po dito sa Hong Kong.
So, start ka nagpunta dito, ilang taon ka na dito ngayon eh?
Ah, uh, start na, nung umalis ako ng Pilipinas, my age is thirty-one years. Ay, no, no, no. So, almost ten years na po ako dito. Nakalimutan ko na yun. Ilang taon ako.
ten years ka na dito sa Hong Kong.
<laughs> ten years na po ako dito ngayon sa Hong Kong at thirty-nine years old na po ako ngayon. So,
So guys, thirty, ten years na si Nini.
so thirty years.
ten years?
Yeah, so, oo, ten years old.
ten years ka na ngayon dito?
twenty, twenty, ilang, ilang, ilang taon ako pumunta dito?
So, ten years ka na ngayon dito. So guys, ten years na si Nini dito.
Oo, so,
Tinatawag ko siyang Nini, pero ang kanyang pangalan ay si, si Alma.
Alma.
So, yun ang kanyang palayaw, Nini. Yun ang nakasanayan namin tawagin siyang oh, Nini. So, minsan na kami nagkikita. Lalo ngayon sa pangalawa mong employer, ano nang kalagayan mo doon?
So, pagkatapos ko po ng sa pangalawa kong employer, naghanap po ako na, ah, pagkatapos ko, sa, sorry, sa unang employer, naghanap po ako ng pangalawang employer. Sa pangalawang employer ko naman po, medyo okay naman yung ugali, pero may, nandyan pa rin yung medyo madamot, yung medyo may pagka-stricto, yung, tapos yung, yung ano ba yun? Siyempre may sumpong mga employer, basta employer may ugali talaga sila. Pero ganun pa rin, wala tayong magagawa kasi nga kailangan na tayo ng kailangan tayo ng trabaho kasi nga para sa pamilya natin. Yun lang guys, ganun pa rin, sakripisyo, tapos prayer, at saka sipag lang sa trabaho.
O tapos,
Ang tanging, <clears throat> hindi, Ang tanging ginagawa ko, Lord, para lang maibsan ang kalungkutan at sama ng loob na dulot ng isang O F W. Yan lang po.
So yung amo mo ngayon, napakaganda na ang buhay mo. Nakikita kita sa mga post mo, hayahay na. Parang okay ka na sa kanila. Parang feeling ko ay ikaw na yung, o nakuha mo na yung mga kiliti ng ating mga employer dito sa Hong Kong.
Uh, so far, Ate Kate, sa tagal ko na dito sa Hong Kong, marami ng luha ang dumanak sa mata ko. Halos nag-El Nino na yung luha sa mata ko.
Mm-hmm.
Siguro sabi ni Lord, Alma, it's your time to claim your reward. Kaya, nung naghanap ako ng panibagong employer, binigay niya sa akin na masasabi ko na wala na akong masasabing kasamaan, kundi isang buong blessing at kasiyahan sa buhay ko hanggang ngayon.
Exactly.
Na feeling ko sarili kong bahay, feeling ko sa sarili kong kapatid, lola, tatay, ganon yung trato sa akin ng employer ko. Yan lang po, ate.
Kasi uh, guys, alam mo, ang kalagayan dati ni Nini na napupus niya sa kanyang ay sa kanyang uh, Facebook, yung kanyang karanasang hirap. Yung galing daw pag alis niya sa bahay, malinis, pero pagdating naman, nandiyan na naman yung kalat. Pero nagawa niyang tiisin in two years. And then another na naman siyang apply ay ito naman nagiging successful siya ngayon sa kanyang ika, ilan mo ng employer?
Pang-apat.
Sa kanyang ikaapat na employer, hindi siya sumusuko sa bawat kanyang employer. Talagang tinatapos naman niya yung kanyang kontrata. Kasi ganito po kayo, two years yung contract namin. Kailangan mo tiisin kung kaya mo matiis. Kailangan mo titiisin kasi pumunta ka nga dito sa abroad para magkumita, di po ba? So hanggang hindi ka naman sinasaktan at binibigyan ka namang makain, yung higit sa lahat yung o hindi ka naman nila sinasaktan. Yun na namang importante kasi ang buhay naman dito sa abroad o dito sa Hong Kong ay hindi po pari-pareho ang kalagayan namin sa employer. So, napaka-successful na ngayon ni Nini dahil na siguro ang pagsubok ni Lord ay nagawa niya ng lampasan. Sa ngayon, napaka-swerte na niya kasi nakikita ko siyang para sa kanya na lahat yung pagkain binibigay, tapos bawat bawat mayroong ano Nini, bawat may mga okasyon, may mga gift ka, di ba?
Opo, ate. Pag birthday ko po, isang buwan na sahod yung gift ni Amo. Pag Chinese New Year po, isang buwan na ampaw yung binibigay sa akin. At every Sunday, every holiday namin, every red calendar namin, kahit ilal- ilalabas ko man siya or hindi ko ilalabas, binabayaran po ni Amo. Octopus ko po, libre ni Amo. Wi-Fi, libre. Yung SIM card ko po, nakaplan, nakapangalan kay Amo. Mga personal belongings ko na ginagamit, si Amo bumibili po.
Ayun, di ba? Napakaswerte ni Nini. Kung may mga pagsubok mang dumating sa amin dito sa abroad, ayun ay nalalampasan po namin sa pamamagitan ng aming o mga pangarap na makaahon sa kahirapan ang aming pamilya. Yung mabigyan po siya ng, mabigyan po namin ng maayos na kalagayan. So, ano mang hirap sa buhay namin dito, ay nalampasan po namin dahil tuwing once a week, mayroon naman kaming D O para makapag-relax ang aming isip. Gaano makapagod, hirap ang aming trabaho, nalalampasan po namin sa pamamagitan ng aming sakripisyo para lang maabot namin at mabigyan ng magandang buhay aming pamilya. So, Nini, anong pakiramdam mo ngayon na napakaganda na ang buhay mo?
So, masasabi ko na hindi natutulog ang Diyos natin at hindi hindi niya tayo pinababayaan. Tayo lang gumagawa ng kasamaan o kabutihan sa buhay natin. Kaya tandaan natin sa bawat galaw natin, andyan si Lord na kaagapay sa atin. Huwag magalit kay Lord kung porket binigyan ka ng trials, kasi pag hindi tayo bibigyan ng pagsubok o trials sa buhay, hindi tayo matututo, hindi natin malalaman kung ano ang kabutihan maidudulot sa atin, ang trials na yan na binigay ni Lord sa atin.
Ano, ano yung hirap sa mundo natin?
Kaya, kaya mga guys, sa mga kapwa ko dyan O F W, huwag po natin sayangin yung opportunity na makapunta, yung makapunta na dito sa mga, kung hindi lang sa Hong Kong, sa ibang bansa, Canada, Middle East, Italy, kung sa, kahit saan sulok man ng mundo, pahalagahan natin yung ibinibigay na trabaho ni Lord, opportunity ni Lord, na kung saan tayo ngayon nagtatrabaho.
So, ano ngayon yung mga advice mo sa mga kababayan din natin na nangangarap na mag-abroad?
O, ang advice ko po ate ay, una-una po, magtiwala po tayo sa sarili natin at saka isipin natin yung pamilya natin, lalo na pag mayroon ka ng asawa, mga anak, yung future ng mga anak natin, yun, at huwag manghinaan ng loob. Huwag makinig sa mga kapwa, kaibigan man o kakilala na mga negative vibes. Sabihin, ay huwag kang pumunta doon kasi mahirap ganito, nananakit, namamatay, nagre-rape yung mga ibang tao doon. Huwag po, magtiwala ka sa sarili, focus sa sarili, focus sa sariling goals mo. Kung ano yung gusto mo, gawin mo ng tama at may pananalig sa Diyos.
Ayun guys, ayan kung bakit maingay. Salamat Nini sa iyong pag-share ng iyong experience dito sa uh, abroad. Sana sa mga kababayan din namin yung gustong mag-abroad ay sana ay matibay ang inyong loob at kailangan marunong po kayong magtiyaga anumang pagsubok ng Diyos sa atin kasi hindi po natin, hindi po niya ibibigay ni Lord na hindi po natin kakayanin. So Lord, ay guys, Lord tuloy.
Ay, guys, ito pa guys. Kung mayroon pa kayong gustong malalaman about sa buhay ng O F W, kung mayroon kayong gustong itanong po, just message sa vlog or sa vlog na ito na i-upload po ni Ate Kate. At itong vlog na po ito ay ginanap po dito sa Central Hong Kong. Yan lang guys.
At kaya kung bakit guys, oh, tingnan mo kaya kung bakit maingay kami, nandito kami sa labas. Of course, maraming kayong day off, bawat isa ay nandito kami, so bawat isa ay nakapag-relax.
Mm.
So ayan, napakaganda ng aming kalikuran ay may fountain at maingay, nakikita nyo naman, may dada, may nagsasalsigawan, may nag-aano. So dahil po dito kami ngayon sa park, so dahil na-meet ko po ito uli ang aking kababayan, kaya nag-isip ako na i-share niya yung napakaganda niya ngayong uh, kalagayan kahit naghirap man siya ng how many years. Pero ngayon sa kanyang paghihirap, parang madam na siya sa buhay niya ngayon dahil parang tinuring na siya ng kanyang pamilya, uh, kanyang amo parang pamilya na. So, lo, so, so guys, thank you so much sa panunood naway magbibigay sa inyo ng katatagan or magbigay sa inyo ng lakas para naman ay mangarap din kayo katulad namin para maiahon nyo ang inyong mga mahal sa buhay, inyong pamilya sa kahirapan sa Pilipinas dahil napakahirap na talaga ang buhay Pilipinas, guys. So thank you so much. At naway lagi kayong maging masaya dyan or nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat at naway mangarap din kayo para makaahon tayo sa kahirapan. Alam kong hirap po ang buhay natin dahil sa mga sa mahal na bigas. Okay guys, thank you and God bless.
Bye-bye guys.
Sana, no, naway nagustuhan niyo po ang pag-share ni Nini ng kanyang experience dito na napakaganda.
God bless.
Sa una, marami po talagang pagsubok, hirap sa mga amo. Pero darating ang araw na bibigyan kanya ng napakaganda at mapakabait na mga employer. So thank you guys and God bless. At uh, shout out sa inyong lahat dyan sa aming mga kapwa O F W, magtiyaga lang. Dahil darating ang araw na ibigay din Lord. O sige Nini, magpaalam na tayo.
Paalam guys, hanggang sa muli. Mag-message lang po kayo sa comment section kung ano pang gusto nyong itanong. Ay sasagutin ko po sa next video ko po. Thank you and God bless.
Okay, thank you. Bye-bye. God bless. See you.